May artista ba?
Saan?
Saan? Baka sila, ano, Coco Martin.
Ay no! May shooting.
Oh my
So, bale, kasi yung acting natin dito, hindi yung acting yan.
Hey guys! It's me, Alexa.
And Aurea, for today's video, pupunta po kami sa ABS-CBN Tower. Kasi guys, mag-overviewing muna po kami ng mga needs sa workshops before enrolling. Hindi ko pa sure guys kung ano po yung mga mangyayari dun sa overviewing. Kaya samahan niyo na lang kami guys sa journey namin hanggang sa maabot po namin yung mga goals po namin. Opo. Ayan, may nag-shooting yata guys. Oh, saan?
Wala naman eh. May artista ba?
Saan? Baka sila, ano, Coco Martin.
Ay no! May shooting.
Wala nang artista.
Baka dyan si Ivana.
Mga reporter yata. Ayun na, may magpapapicture.
Hi po!
Hi po, hi! Hi po!
Hi!
Hi!
Kasama namin yung road manager namin, si Ate Zach.
Hello!
<laughs> Overviewing pa lang, guys.
Galit oh. Ah, may picture.
May pa 7-6 lang sa BPC. Okay.
Kumain ka na? Bahay. Ano yun? Suko na lang. Bahay. Sabay. Konti lang.
So, bale, kasi yung acting natin dito, hindi yung acting yan. Acting, acting yan.
Opo.
Very comprehensive yung ano natin, training.
Ayan guys, tapos na po ang briefing namin. At this Sunday daw po guys, ang start ng workshop namin. Bali guys, sa habol lang po kami. So pang ilan na ba tayo?
Pang third session.
Pang third na po. Third session. Yon. At ngayon guys, kakain naman muna po kami kasi medyo nakakapagod din. <laughs> Kahit na walang ginawa.
Kami tayo dito yata.